Tatalon yan. Tatalon yan si Jesus.
Dami oh, daming ibon oh. Grabe oh. Ang galing nila mga ano, no? Ang linaw ng mga mata nila, no? Yun oh, nangunguha. Baka tukain mo ang cellphone ko, ha?
Babae ka mo.
Ah, ayan, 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 muntik nalunod yung isa, oh. Ayan, ang gagaling nila, oh. Nangunguha ng mga makakain nilang isda. Kita pa rin kahit sa pula, no? Kahit sa may pula, oh. Sisi, no? Oh. Grabe, kahit sa mga pula, oh. Lalo dumami, ano, oh. Walang pakialam kung lumubog, eh, oh. Ala. Tangay-tangay na yung isa, hindi mo ano. Ang galing nila, oh. Ang gagaling nila.
Marami dito.
Gagaling.